Hello guys, so magandang umaga, no? Ay, hindi naman umaga ngayon, tanghali na pala, sorry. So ngayon guys, titignan natin kung ano yung pipiliin ni Ki Amerikanang Bisaya, yung chocolate ba natin, pero hindi niya alam na may pera sa likuran kasi ganun, ganun yun, oh. Or yung pera ba na 1,000. Baka sawa na siya sa chocolate tapos gusto niya yung pera, or baka gusto niya ng chocolate dahil may pera siya. <laughs> Dahil may pera na siya. So tignan natin kung ano yung gusto niya. Baka mana sa akin to, mukhang pera. <laughs> Ay, aminin nyo man o hindi, mukhang pera din kayo. So, walang tao na hindi nangangailangan ng pera. Oy, lahat tayo mukhang pera. Ay, nak, meron sana akong surprise sa'yo. Meron akong surprise, guys. Meron akong surprise kay Ki Amerikanang Bisaya. Pero hindi ko akalain na ito yung maabutan ko. Naglilinis pala sila ng brother niya. Say hi, Dudong Kano. Asa inyong mama papa?
Wala sila dere.
Wala sila dire? Asa sila?
Ano sila dito tago.
Ay, so naglimpyo sila guys. Unsay tawag ana na creek?
Opo.
Nag-creek sila, nagsilhig. So mo na ilahang agi karon. So nak, na ako'y surprise sa imo ha. Okay, dira lang ka oh. Ate Kiana, Ate Layla, video ha sa. Unya na na. Na sige, video ha. Ana. Ay. Diri ka dapit ate oh, para makita nimo na. Kanang dira ra ka nak. Kanang i-angle si Ate Kiana na Ate Layla para makita siya.
Opo. You have chocolate here? And cherry.
So, karon guys, doon ka sa kabila na.
Ilo mo na.
Ayun lang. So karon guys, meron akong surprise kay Ki Amerikanang Bisaya at papipiliin ko siya kung ano yung gusto niya. Ito bang chocolate or yung money? So, ngayon, magiging wise ka. Kung sa pera ka ba o dito sa doon ka sa kabila na. So karon na, diri ato bang sa ako. So kailangan mong mamili ng one lang. Okay? So wala na yung second chance ha. Dapat kung kani imong pilion, kani imo ha. Kung kani imong pilion, kani imo ha. So karon mamili ka. Chocolate or money?
Chocolate.
Seryoso ka?
Oh, chocolate. Chocolate gyud.
Ha?
Chocolate gyud.
Ingna sila kung unsa imo ha. Kani or kani?
Chocolate.
Ha?
Chocolate.
Why?
Ngano man?
Eh, mas lami. Mas better kaysa pera.
So mas pareha mo ni Ate Laila ay so dili mo mga nawong og kwarta. Ako ray nawong og kwarta lay ani ron. So ako yung pinakamasama sa vlog ko na ito, promise. Kasi sa vlog ko, sabi ko baka mana sa akin tong mga to mukhang pera. So ngayon ako pala yung mukhang pera, hindi sila. So last question and last chance. Chocolate or money?
Chocolate. Chocolate gyud ba?
Ha?
Chocolate gyud.
Seryoso na jud na imo ha?
Opo, chocolate. Sure jud.
Ha?
Kaya ka.
Ala.
Lami kaayo.
Okay, guys. So, hello. <laughs> Guys, nabudol tayo, guys. Ay, sa nak, ay sa. So, guys, ang napili talaga niya, guys, is chocolate instead of money. Then, yung chocolate natin, nilagyan din natin ng pera dito kasi akala ko talaga is money yung pipiliin nila.
Hala.
Oh my goodness. So, ngayon, talong-talo ako. Plus, mukha pa talaga akong pera. <laughs> Iiyak na ako. Okay, guys. Thank you for watching.
Bye!
Bye!